Bisaya ang one to twenty.
Bisaya ra.
Bisaya jud, why English, why Tagalog.
Uno padong twenty.
one, two, three, four, five, one to twenty. I-count nimo.
Hmm.
I-count nimo to Bisaya in a Bisaya, Bisaya way. Like Bisaya jud.
Uno, dos, tres.
Wrong.
Bisaya man.
Bisaya gani bugo ka, Bisaya day na.
Uno, dos, tres, cuatro, cinco.
Bisaya lagi, Bisaya.
Unsa na nang uno, dos, tres, cuatro?
Di na mao, Bisaya man.
Bisaya, uno, dos, tres. Kung kasabay kasi mo lula sa ora, di ba? Ingon ka, uno, dos, tres.
<laughs>
Mulo ka hindi. Bisaya man gud na.
Well, imong lola dili Bisaya. Espanyol siya, di ba? Espanyol na one, two, three. Naa pa jud Bisaya anang counting nga one to twenty.
Hmm.
Lagi.
Kinsa ingon?
<laughs> Ano, wa siya kayo ba? <laughs> Kani kay ma-challenge yun ka.
Uno, dos, tres, cuatro, one, two.
Dili lagi. Samot English. Bisaya man akong gipangayo, Bisaya.
Pisting yawa.
<laughs> Tawa. Hala.
One, two, three.
Samot English man na.
Bisaya.
Like Bisaya, like Bisaya.
Primera.
<laughs> Hindi.
Segunda.
<laughs> Hindi.
Tercera.
<laughs> Tagalog na.
Cuarta. Dili.
Dili, dili na siya mao. Hello, sa kabo.
Huh?
Hello, ka di, Bisaya ka dong? Hala. <laughs>
Uno, dos, tres, mao man gud na gud.
Hala, dili gid na mao na. Apa sila lain ana.
Pagsure, oy.
Usa. Usa day na.
Ah!
<laughs> Sige, one to twenty ha.
Usa, duha, tulo.
Oh. Mm.
Upat, lima, unom, pito, waw, siyam, po.
Mm. Di po. <laughs> Oh, napo siya.
Napo. Mao mo gana gud. Shortcut. Hala, oh, no, Bisaya man ito na, no?
<laughs> Ay, napo, sige, shortcut na na kay Bisaya Cebuano, short, eh, mahilig kay shortcut.
Oh.
Pero ang iyahang ka ng full ana, napulo.
Napulo lagi oh, napo.
Oh, eleven to twenty.
Onse.
<laughs> Dili.
Dose. Trese.
Bisaya lagi. Espanyol mo na, ma'am. Bisaya ta galing dapita. Ngayon, magkuan yun imong utok. <laughs>
Napog usa. Napog duha. Napog tulo.
Ah.
Napog upat. Napog lima.
Mm.
Napog unom.
Ah.
Napog pito.
Mm.
Napog walo.
Mm.
Napog siyam.
Mm. Ari. <laughs> Ari na diri magkabuang. Dugay ka kakakuha diri.
Bainte.
<laughs> Ay, dili ba oh. Espanyol na.
Napog siyam.
Mm, napugsiyam og
Duhag na po.
<laughs> dili, dili. Ang dog na po man. Ang twenty kay naa na siya laing term.
Ha?
Naa siya laing term.
Huh?
Kani kay law na <laughs> kani nga Bisaya. <laughs>
Napog. Usa, duha.
Mm.
Uno, dos, bainte, duha.
Duhag na po.
Dili lagi.
Napog duha.
Dili. <laughs>
Duhag na po.
No. So mo give up na ka or di?
Napog.
Kay ako ako ihap to one to twenty.
Napulo. Napog siyam.
Di man jud ka Bisaya oy, di ka law.
Napog.
Law na siya nga Bisaya, laglom na siya nga Bisaya.
Napog. Bainte. Dos. Di ba lang dos? Duhag.
Hmm. Dali oy, dugay kay ka bang?
Ikaw na lang, sige na lang, ikaw na lang.
Usa, duha, tulo, upat,
Duha.
Lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, napulo usa, napulo duha, napulo tulo, napulo three, ay, upat, napulo, napulo lima, napulo unom, napulo pito, napulo walo, napulo nuwebe, siyam.
Napulog.
Kawhaan. Kawhaan ang twenty. Kawhaan usa, kawhaan duha, kawhaan tulo. <laughs> Mao na siya ang twenty, kawhaan. Hala, wa ka kadungog ana no.
Choroy.
<laughs> I-search pa dong.